Mga kababayan, handa na ba kayong sumama sa isang nakakakilabot na biyahe sa loob ng Intramuros? Sa gabing ito, ilalantad natin ang mga misteryo na bumabalot sa mga lumang pader at eskinita ng makasaysayang lugar na ito. Makakasama natin si Sofia at Carlo, na ang kanilang tahimik na buhay ay biglang magiging isang bangungot dahil sa mga kakaibang pangyayari. Huwag bibitaw dahil sa bawat sigaw at katok, isang nakatagong katotohanan ang unti-unting magpapakita sa ating lahat. Sa bawat gabing lumilipas, ang bubong ng lumang bahay nina Carlo at Sofia sa Intramuros ay naging kanlungan ng matinding pagbabantay. Habang ang sinag ng flashlight ni Sofia ay tila nagsasayaw sa mga lumang pader, nagtatago ng libo-libong kwento ng nakaraan, ang kanyang puso ay puno ng pangamba. Sa ilalim ng mabigat na katahimikan ng gabi, hindi siya mapakali. Ang kanyang mga mata ay mabilis na tumitingin sa bawat kilos at anino, at ang binoculars ay nakatutok sa mga madidilim na eskinita, nag-aabang ng hindi inaasahang bisita. Isang gabing tadtad ng katahimikan, biglang napatalon si Sofia nang ang kanyang flashlight ay sumalamin sa dalawang nag-aalab na mata. Ang kanyang sigaw ay nag-alingawngaw sa buong Intramuros, ngunit parang bingi ang mundo, walang kaligtasang dumating. Sa loob ng kanilang tahanan, si Carlo, balisa at puno ng alalahanin, ay niyakap ang asawang nanginginig sa takot. Sa labas, ang mga kapitbahay ay tahimik lamang, bawat isa ay nakakulong sa sariling takot. Walang lakas ng loob na magpakita ng simpatya o tulong. Ano kaya ang susunod na mangyayari sa mag-asawa sa gitna ng katahimikang ito? Sa mga eskwelahan at kanto ng Intramuros, ang mga kabataan ay nagtitipon, nagbubuo ng bilog, ang kanilang mga matay puno ng takot at pag-aalala. Nagkukwento sila ng mga nawawalang kaibigan at mga alamat ng mga anino na tila ba'y mga tunay na pangyayari. Ang balita tungkol sa isang batang lalaki na matapang na hinamon ang mga kwento tungkol sa mga anino at bigla na lang nawala ay kumalat sa buong Intramuros na parang apoy. Si Carlo sa isang umaga habang bumibili ng pandesal sa tindahan ay hindi sinasadyang nakarinig ng mga bulong-bulungan tungkol sa pagkawala ng bata. Ang kanyang mukha ay namutla at ang pandesal na kanyang hawak ay tila naging bato sa bigat ng kanyang naramdaman. Ang kanyang mga kamay ay nanginig hindi lamang sa takot kundi pati na rin sa pag-aalala sa kanilang kinabukasan sa lugar na ito. Ano nga ba ang misteryo sa likod ng mga anino at paano ito magbabago sa buhay ng mag-asawa? Ang susunod na pangyayari ay tiyak na magtataas ng balahibo sa iyong katawan.
Sa huling gabi ni Carlo sa Intramuros, ang mga ilaw sa kanilang bahay ay biglang nagpatay-sindi na parang may kakaibang nangyayari sa paligid. Ang mga anino sa labas na dati-rati bahagya lang nilang napapansin, ngayon ay tila nagiging mas malinaw at mas malapit, na parang may sariling buhay. Si Sofia, na nakaupo sa sahig ng kanilang sala, ay hindi maigalaw ang kanyang mga mata sa pintuan. Ang mga katok, na ngayon ay dumadagundong na parang tambol ng kamatayan, ay nagpapabilis sa tibok ng kanilang mga puso. "Carlo, hindi ko maalis sa isip ko. Baka si Mang Renato, yung matandang caretaker, isa siya sa mga anino," bulong ni Sofia, ang kanyang boses ay puno ng takot at pag-aalala. Sa kabila ng kanilang takot, nagpasya sina Carlo at Sofia na manatili sa loob ng kanilang tahanan. Ang kanilang mga mata ay nakatitig sa bawat sulok. Umaasang ang umaga ay magdudulot ng kaligtasan. Ang bawat segundo ay tila isang oras sa kanilang paghihintay, at ang bawat kaluskos ay nagpapalakas sa kanilang pangamba. Ngunit ang dilim ng gabi ay hindi basta-basta nagpapalayas ng mga bangungot. Ano ang mangyayari kapag ang kadiliman ay hindi na lamang sa labas ng kanilang tahanan, kundi nasa loob na rin? Sa isang gabing balot ng dilim, si Carlo ay nagising sa malamig na pawis. Napansin niyang wala na si Sofia sa tabi niya. Ang kanyang puso ay tumibok ng mabilis at ang kanyang isipan ay puno ng pangamba. "Sofia! Sofia!" tawag niya, ngunit walang sumasagot. Ang katahimikan ay mas nakakabingi pa kaysa sa anumang ingay. Si Carlo sa kanyang paghahanap ay naglakad sa mga kalsada ng Intramuros. Ang bawat hakbang ay mabigat at puno ng takot, habang ang mga anino ay tila sumusunod sa kanya sa bawat sulok. Ang lamig ng hangin ay nagdudulot ng kilabot sa kanyang balat. Nang masalubong niya ang mga anino, ang kanilang mga kadena ay kumalansing sa tahimik na gabi. Si Carlo sa isang pagsabog ng adrenaline ay nakailag at nakatakbo palayo. "Hindi, hindi ako papayag na makuha niyo si Sofia," sigaw niya sa kawalan. Sa pagtakas ni Carlo mula sa Intramuros, ang kanyang puso ay puno ng pighati at desperasyon. Ang kanyang mga hakbang ay nag-echo sa mga lumang kalye, habang siya ay tumatakas palayo sa kanyang dating tahanan. Ang bawat distansyang nilalakad niya ay nagpapalayo sa kanya sa lugar na minsan niyang tinawag na bahay.
Ngunit ang paglisan ba ni Carlo sa Intramuros ay magiging sapat upang makaligtas siya mula sa mga bangungot na bumabalot sa kanyang nakaraan? Ano ang naghihintay sa kanya sa kabila ng mga pader na iyon at paano niya haharapin ang mga aninong patuloy na nag-aabang sa bawat sulok ng kanyang buhay? Sa bagong tahanan ni Carlo, kung saan ang mga dingding ay malinis at walang bakas ng nakaraan, hindi pa rin siya makalaya sa mga gunita ng nakakakilabot na mga katok at malamig na kadena. Ang bawat gabi ay isang paalala ng kanyang lumang buhay sa Intramuros. Sa kanyang pagidlip, tila ba ang mga katok na iyon ay bumabalik, umaalingawngaw sa kanyang isipan, at nagpapabalikwas sa kanya mula sa kanyang pagkakahimbing. Habang tumatagal, ang takot na dala ng mga anino ay hindi naglalaho, kundi lalo pang nag-uumigting sa puso at isipan ni Carlo. Ang mga katok na naging simbolo ng panganib ay naging isang endless loop ng bangungot, isang constant reminder na kahit anong layo ng kanyang pagtakas, ang mga anino ng Intramuros ay parang anino na sumusunod sa kanya, nagtatago sa bawat sulok ng dilim, at hindi kailanman tuluyang mawawala. Sa bawat pagpikit ng kanyang mga mata, hindi siya makatakas sa tanong na bumabagabag sa kanya. Hanggang kailan siya magiging bihag ng kanyang mga alaala? Ano ang susunod na kabanata sa kanyang buhay na tila ba'y isang mahabang gabi ng kababalaghan? Sa huli, natutunan ni Carlo na ang tunay na bangungot ay di lang sa Intramuros kundi sa alaala na di mawala-wala. Salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na ako makita kayo sa susunod na upload. Mag-ingat ka, baka ang susunod na katok ay para sa'yo. Sa muli nating pagkikita, siguraduhin mong nakalock ang iyong mga pinto. Goodbye. For now.